Hello sa mga kapwa content creator ko, guys. So ito lang yung sinishare ko, guys. Mapapansin nyo sa yung nakalagay ko sa taas, yung mga content ko na yan, guys. Hindi ko in-expect na marami pala akong copyright music. Hindi naman kasi kaganda-ganda yung mga in-upload natin kung hindi tayo gumagamit ng music. So nagbabaka sakali din tayo gumagamit ng music. Baka sakali naman ay merong magti-trending. So ito paalala lang po sa inyo. Tingnan nyo po, balikan nyo po yung mga upload nyo, yung mga reels nyo. Balikan nyo po doon sa pinakauna-una, guys. Kasi kagabi, sinubukan ko lang talaga, guys, na balikan ko yung mga upload ko nung simula pa ng pag-turn on ko sa aking professional mode. Napansin ko, guys, na ang dami ko palang copyright music. Huwag kayong masyadong kampante na wala kayong makikitang copyright music, copyright violation sa inyong mga support inbox. Eh kasi ako, kampante lang ako na walang violation kasi di nakikita doon, guys. May nagsabi kasi na big content creator na si Tumboy TV, guys, na hindi pala talaga totoo na yung ating mga copyright music, guys, ay lumalabas dyan sa ating dashboard. Minsan napapansin lang natin doon mismo sa ating upload na video. So may nakalagay doon, guys, na parang veil na puti. Yung mga binibilugan ko dyan sa taas, yan ang palatandaan. Tapos wala na yung music, guys, nakamute na po siya. So sana no, pakicheck na rin yung mga upload nyo dyan para hindi kayo maging katulad sa akin na ang dami kong buburahin, guys. So bago kayo magbura, para hindi masayang naman yung mga video nyo, i-save nyo muna. So i-download nyo muna yung reel nyo bago nyo i-delete. Kasi pag i-delete nyo yan, eh wala na, sayang din yung mga video. Yung ginagawa ko, dina-download ko muna yung reels ko, tapos bago ko siya i-delete. So mas maganda, bago nyo i-delete yan, dapat meron kayong mga upload na ipapalit para naman hindi yung bumaba yung dashboard nyo at hindi namumula. So sana meron kayong makukuha nito sa aking binabahagi sa inyo, guys. So yun lamang, maraming salamat. Bye-bye!